Hello guys! Ayan, nandito na ako sa may Pigatan Alcala, Cagayan. So, eto na yung guys yung way na shortcutan. Mismo doon sa ah, uh, haan nga nag nagyayanti, nag-collapse nga rangtay. ito yan tino dati dalan nga sumrek. Ito'y unig nga si Mina. Kasi ligmit lang yung giant tirang tay nga nag guys. So, dito na siya pumasok sa may Pigatan Elementary School. So, ito yun guys, iti pagpagnaan nga Rumwar, Ijay Highway. Tama dito yung arot makapagna dito yung ayanti. ah uh, rang tayo nga nag-collapse. So, isumitlaeng ta kunada nga han nga mabalin dakil nga truck dito. Ibasit lang nga truck. Iti pwede. <laughs> Kasi, nailit nailit daytoy ito eh. dalan dito eh guys kasi baryo ko ito eh. tipigatan so ayan guys ato way lang dito ah eh. uh, adati sementado na pero halos nga rough road iti way dito eh guys so ayan makita yung met nga nagadong nga at sisinabat nga lugan ken medyo nailit isa nga nga pwede iti bas ka dito itahan nga makalusot kinakipit so ayan guys, permi nga ito matapok luglugan dito yun eh oh, makita yung met nga ni. permi madigos ka titapok nakawaswasin ko ita, lugan mo kaya madigos titapokin. eh oh sinabat na lugan dito yun eh nakipit lang dahito nailit lang dahito ligon dito guys ay dala ayan nakipit nailit lang ato yung dalan tayo dito eh. nga rumwar medyo nataw, nawatiwat mid guys ngem uh, asidig lang dahito yung eh, kuin wa lugan kaysa naman yung kunada nga magnada dijay bagaw nga dati pag pagnaan dijay nga rumwar nga kwa medyo naikikot ito'y asidig laing pagikutan na. So, ayan na uh, batugan tayo dahi dahi kwan guys. na tayo tayon dayjay rang tayo nga kwa nag-collapse. Pero, han nga makita nga asidig. Han ko may pakita tinasidig ta. Medyo adayo tayo dito yan ti dalan. Han kumit nga may pakita nga may zoom ta ni medyo napartakmit da ito yung lugan tayo I amin mean. ragasim ta nakapaspaspas yan so asidig tayo di jay guys so malput mitlaing da ito yung abay itirang tayong nga so ayan guys adi kwa ni batunga kwa adi rang nga narba Hand ko nga may zoom ta napartak da ito lugan ayan so malputmit lang ato guys ita ni kwa, highway so madam damam. makita tayo siguro da yung gianti kwa na makita tayo Yerang tay so ayan guys Datay tayo highway ito yung banger na ita yung tirang tay ay ta